Aries, ngayong araw, may maganda kang enerhiya. Kung may schedule kang pupuntahan para sa negosyo, ituloy mo ito dahil posibleng magdala ito ng dagdag na kita na makakatulong sa inyong pamumuhay. Bigyan din ng oras ang minamahal kung may napag-usapan kayo, dahil magiging maayos ang inyong samahan ayon sa gabay. Pagdating sa pera, iwasang magpautang o gumastos ng malaki sa gabi upang maiwasan ang mga suliranin sa hinaharap. Ang tanging maitutulungan mo ngayon ay ang isang kamag-anak gaya ng iyong tiyahin kung siya'y lalapit sa trabaho. Mag-ingat sa mga tahimik na kasamahan dahil maaaring maging karibal sila sa iyong mga layunin. Mag-focus ka sa iyong gawain upang mapansin ka ng iyong boss. Sa pagmamahalan, maging malambing ngayong araw upang lalo pang sumigla ang inyong relasyon at gabayan ang inyong kabuhayan. Taurus, ngayong araw, magpahinga ang isipan upang maiwasan ang pagiging irritable. Kung may kailangang ayusin na deal, mainam itong asikasuhin ngayon. May dalang buenas ang araw na ito, magandang ideya ring magtungo sa bahay dasalan upang mawala ang negatibong enerhiya at humingi ng gabay para sa tamang hakbang. Sa tahanan, may positibong pahiwatig para sa mga miyembro ng pamilya, hikayatin silang gawin ang mga kailangang tapusin ngayong araw. Pagdating sa pera, kung may magpapautang na mapagkakatiwalaan, maayos ang senyales na mababayaran ka agad, maaari ka ring tumulong sa mga magulang. Sa pagmamahalan, walang tampuhan ang nakikita, maging malambing upang manatili ang positibong enerhiya sa inyong relasyon. Gemini, ngayong araw, maganda ang iyong karisma. Kung may kausap ka para sa isang kasunduan, magiging maayos ito dahil sa galing mong magpaliwanag, makakakuha ka ng tiwala mula sa kanila, ayon sa gabay. Kung may usapan kasama ang kapatid o pinsan, mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw dahil mahina ang kanilang aura ngayon, baka hindi magtagumpay ang inyong plano.
Pagdating sa pera, maaari kang tumulong sa magulang at kapatid upang umunlad ang inyong kabuhayan, subalit iwasan ang pagbibigay ng pera sa pamangkin o pagtulong sa ibang tao ngayong araw. Sa trabaho, magiging maayos ang buong araw, iwasan lamang ang mga taong mahilig magbiro o mangtukso, dahil baka pagsamantalahan ang iyong kabaitan. Sa pagmamahalan, maging malambing sa minamahal, magdadala ito ng saya at positibong enerhiya na makakabuti sa inyong tahanan. Cancer, may maganda kang enerhiya ngayong araw, lalo na kung may makakausap tungkol sa negosyo, subalit, iwasan ang mabilis na pagkairita kung may marinig kang mapanglamang na salita, upang hindi ito magdulot ng lungkot sa iyo. Kung may usapan kayo ng kapatid, ituloy ito dahil posibleng magdala ng benepisyo ang inyong gagawin. Pagdating sa pera, iwasan ang pagpapautang o paglabas ng pera upang makaiwas sa kagipitan, gayunpaman, kung magulang ang lalapit, huwag silang tanggihan. Sa trabaho, mainam na pumasok ng maaga upang maging magaan at maayos ang iyong paggawa. Sa pagmamahalan, ibalik ang lamang upang sumigla ang inyong relasyon. Leo, kung may kakausapin tungkol sa negosyo at napansin mong pasikat lang ang kausap, mabuting iwasan ito dahil walang mapapala sa usapan. Subalit, kung magtatagal ang diskusyon, maaaring maayos din ang lahat. Iwasan ang mga taong mahilig humingi ng tulong ngayong araw dahil magdadala lang sila ng negatibong enerhiya. Pagdating sa pera, maaari kang magpautang sa taong mapagkakatiwalaan at handang magbayad. Kung magulang ang lalapit, tulungan sila upang patuloy kang gabayan ng swerte. Sa trabaho, umiwas sa mga diskusyon upang maiwasan ang posibleng problema. Ituon ang atensyon sa gawain upang maging produktibo ang araw. Virgo, ngayong araw, maganda ang enerhiya mo para sa paggawa ng deal o pag-concentrate sa proyekto na madaling maasikaso. Iwasan ang pagiging mainitin ang ulo upang magtuloy-tuloy ang pag-unlad. Kung may dokumento na kailangang pirmahan, maayos itong gawin ayon sa gabay. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na maghahanap ng trabaho, payuhan silang pumunta ng maaga at magbihis ng maayos para madala nila ang swerte. Sa trabaho, maging maingat at masinop sa lahat ng ginagawa, lalo na sa mahahalagang dokumento. Ang pagiging masinop mo ay magiging daan sa mas malaking oportunidad at pag-asenso sa hinaharap.
Libra, mahina ang swerte mo ngayong araw, kaya iwasan muna ang pakikipag-deal, ingatan ang mga ideya mo at maging maingat sa malalayong biyahe. Kung hindi maiiwasan ang paglalakbay, dobleng ingat ang kailangan. Iwasan ang dating kaibigan na biglaang mag-aalok ng pupuntahan o proyekto upang maiwasan ang problema sa pera. Sa tahanan, suportahan ang miyembro ng pamilya na may balak magnegosyo, ang payo mo ay magdadala ng swerte sa kanila. Sa trabaho, kung may inis ka sa isang tao, umiwas muna para maiwasan ang di inaasahang gulo. Scorpio, kung may kamag-anak kang kailangang puntahan, gawin ito dahil may mahalagang bagay kang malalaman na magpapasaya sa inyo. Iwasan ang ibang deal ngayong araw upang maiwasan ang abala at gastos. Subalit, kung may dokumentong kailangang pirmahan, maaari mo itong gawin. Sa trabaho, huwag magpatalo kung alam mo ang ginagawa mo. Panatilihin ang mahinahong pakikitungo upang makuha ang gusto mong resulta. Sa pera, kung lumapit ang tiyuhin tungkol sa kalusugan, bigyan mo kahit maliit na halaga para sa kanilang pangangailangan. Ito rin ay magdadala ng dasal para sa maayos na kalusugan. Sa pag-ibig, posibleng magkaroon ng kaunting tampuhan, maging maingat sa pakikitungo sa iyong kapareha upang mapanatili ang pagkakaintindihan. Sagittarius, kung may iniisip kang paraan ng pagkakakitaan, piliin ang bagay na magpapasaya sa iyo upang makapag-focus ka. Tanggapin ang opinyon ng kapamilya dahil may bago kang matutuklasan. Ang paggawa ng deal ay pabor sa iyo ngayong araw basta't maging mapanuri at maingat. Sa pera, maswerte ka at buenas ang hawak mong pera ngayon, iwasang ipahiram ito sa iba upang mapanatili ang biyaya ng pag-unlad. Sa pagmamahalan, masaya ang araw mo, walang nakikitang problema sa inyong relasyon. Sa gabi, magdudulot ng good energy sa inyong tahanan ang inyong masayang samahan, na magpapabuti rin ng inyong kalusugan. Capricorn, ngayong araw, maaaring magtagpo kayo ng taong natulungan mo dati, at may balita siyang makikinabangan ninyo pareho kung papayag kang makipagtulungan. Iwasan ang mga taong makulit o gusto lang makinabang sa iyo upang hindi ka maabala.
Sa trabaho, maging maunawain sa mga kasamahan at sa superior upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan at magawa ang mga dapat tapusin ng maayos. Sa pera, iwasan ang pagpapautang kahit sa kaibigan o kamag-anak, dahil posibleng hindi ka mabayaran ng maayos. Sa pag-ibig, habaan ang pasensya upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan na maaaring magdulot ng kalungkutan. Aquarius, kung may negosyo kang pinag-uusapan, puntahan ito dahil maaaring magdala ito ng saya at bagong kaalaman. Kung may payo ang magulang na matagal mo nang narinig, pagbigyan ito dahil posibleng may hatid itong swerte sa hinaharap. Iwasan muna ang pagpirma ng dokumento ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, iwasang magpapasok ng ibang tao upang hindi maapektuhan ang swerte ng inyong pamilya. Sa trabaho, maaaring subukin ka ngayong araw kaya mag-focus upang magampanan ng maayos ang gawain. Sa huli, masisiyahan ka at mapapansin ng iyong boss ang iyong pagsisikap. Sa pag-ibig, maaaring magkaroon ng tampuhan, kaya maging maingat at maagap sa anumang senyales ng problema upang maiwasan ito. Pisces, ang pahiwatig kung may taong nakakainis ang pananalita, huwag itong seryosohin, tawanan na lang ito sa iyong isipan, maaaring maging maayos ang usapan kung magkakasundo kayo, at siya rin ay magdadala ng swerte sa iyo. Kung may kapatid na lalapit na may kinalaman sa maliit na kita, pagbigyan ito dahil posibleng magsunod-sunod ang biyaya. Sa tahanan, huwag hayaang makipagdeal ang mga miyembro ng pamilya lalo na kung may kasamang pera, dahil may pahiwatig na maaaring malasin, paalalahanan sila na umiwas muna sa ganitong usapan. Sa trabaho, ang pagiging kampante ay maaaring magdulot ng tambak na gawain at lihim na pintas mula sa iyong boss. Magpakita ng kasipagan upang mapanatiling maayos ang trabaho ngayong araw.